Sol na yun eh. Ayun na, ayun yung power plant ng Sol.
Oh, para tayo nasa disyerto. Ayan oh.
Ayun.
Nakalupit.
Oh, yun na yung power plant ng Sol. Gabog pa.
Ah. Ayun na oh. Malapit na oh.
Makita niyo yung mga bundok ayun oh.
No, the best oh. Ay ganda. Tibay oh.
Diba?
Ah.
Tut, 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 tut.
Ah.
Oh.
Tibay. Ah. <laughs>
Hindi ka na aking iyong sabayan, hindi ka
Ayan po. Estanza Beach.
Dito na po tayo sa Estanza Beach.
ba naiinitan? May alam akong lugar, tara na't ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan
Oh, pinipilit na lang kahit na mga napalakas ng hangin oh. Ah.
Pinipilit yung Rizal.
at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan.
Oh, kumikidlat. Kumikidlat.
Halika na, sabay tayo at kung sinong may gusto.
Hey!
Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat.
Ah. Ayan na po, sinundo na namin si Teng T V oh.
Ting T V, sinusundo.
Ayan.
Hatid sundo. Si Ting T V.
Si Teng T V.
Ting T V. Ayan, si Ting T V, may dala-dala pang kawan, Ting T V. Dito ko na, Ting T V.
Ayan, bis ayan, bisundo pa eh.
Dito ko na, dito ko na. Sa likod ako.
<laughs> Bisundo pa si Teng T V. <laughs>
Dala ba ako lamesa?
Dito na tayo sa, ano to no? <laughs> San Carlos.
Carlos to, San Carlos.
Mango Bamboo Festival pala dito oh.
Ah.
Ayan o, San Carlos City. Ayan o, nakalagay o.
Saan ba nakalagay?
Ayan o, sa gilid, ayan o.
Ayun pala, ay, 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 San Carlos, oh.
San Carlos City.
Mm.
Carlos na tayo.
San Carlos, ito San Carlos. Ay, lumang Jollibee oh.
May bagong Jollibee ba?
Ha?
May bagong Jollibee.
Ayun na, luma yan, di mo. Luma.
Ala, ala, sira na.
Ha?
Nagagawa.
Wala na, hindi nag-ooperate.
Hindi, nare-renovate lang. Carlos Town Center.
Ah, pinakasikat na town center yan.
<laughs>
Hmm.
Dito tayo sa San Carlos. Saan pa tayo kakain sa ano?
Lagpas pa ron. Paglabas natin, Kaliskisan.
Sa Kaliskesan.
Kaliskis. Tayo kakain sa may Kaliskesan dito.
Baka may mga dalawa dito.
Paglagpas ng San Carlos.
Pwede, kakakaliwa tayo.
Magka-trending ka din.
Dito tayo magte-trending eh.
Ayun, oh, maganda. Ayun, maganda doon, oh, bahay na yun, oh.
Saan?
Ayun, oh, bahay.
Bahay ba? Kubo yan.
Ha? Ubo nga.
Ayun, may bahay, may konto, parang ayun sa gitna. Oh. Oh, may bahay na rin talaga siya.
Ganda.
Tingnan siya.
Ah.
Okay.
Kakaliwa tayo, di ba?
Kakaliwa.
Welcome to Binmaley. Welcome pa lang naman to Binmaley.
Wala pa naman tayo sa Binmaley.
Hindi, pakaliwa pa lang tayo eh.
Hindi, Binmaley na ito.
Oo, may welcome na.
May welcome na. Binmaley, oh. Napakaraming bangus dito.
Ito na yung mga isdaan.
Ha? Yan naman muna dinadaanan mo.
Dito na yung mga isdaan. <laughs>
Uh, ayan, video ng video kasi.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Oh. Ayan, oh.
Mamaya, mamaya.
Bubukas na naman yung ano, akala ko eh, flasher.
Ha? Yung?
<laughs> Ito.
Ano na?
Ito.
Ito na naman.
Oo, oh, nagagalaw ko eh. Paano eh, napagkakamalan ko ano. Ayan po, si T V oh.
Yung masarap pag ano, Christian, oh, doon oh, floating, oh.
Ganda, oh. Kahit oh.
Ah.
Ano, doon ka sa ano, sa, doon tayo, ano.
Ah.
Ilalim ng kubo na yun, oh.
Ah.
Oh, sarap doon.
Yeah.
Grabe naman yung mga, ayan. Saan dyan?
Ayun oh.
Ah, lagot kita.
Oh, lagot ka, lagot ka. <laughs> Lagot ka, lagot ka.
Ayan, nandito na po kami. Binmaley pala to, di ba?
Ah.
Nandito po kami sa pinakamasarap na kambingan dito sa barangay nila.
Lagot ka, lagot ka.
Lagot ka. Ah, sarado na, Christian.
Ha?
Sarado.
Sarado ba?
Hindi, bukas.
Golden fight pa rin.
Ayun oh, bukas.
Ah, ayun o, seafood restaurant din pala to.
Lagot ka, kambingan, seafood
Oh.
Ah, lagot ka.
restaurant.
Saan tayo papark din eh?
Dito, ayun o, likod, sa likod ng Ford.
Eh, kung ano,
Ha?
Sa likod ng Ford. Ayun o.
Dito, dito, dito.
Ayan, likod ng yan.
Tayo sa lagot ka, lagot ka. Susumbong kita.
Ah.
pagka kanan, sasara,
Ah. Ano ah? Ay, sasara, sasara ko.
Katibay. Oh, katibay oh.
Tama.
Ah. Ah, tibay.
Oh.
Ah.
<laughs> Galing.
<laughs> Tayo sagot kita. Dahil palang bangusan dito eh.
Hindi, ito natin si boss, si bossing namin.
Ha?
Hindi, si boss eh. Boss, ano ba yung ano natin, boss?
<laughs> Boss. <laughs> Ikaw na.
May bossing kami rito eh. Then, itong goat nyo, anong luto ito?
Ah, ilan?
Anong, paanong luto ito?
Sweet and spicy po yan. Na nag-grilled po. Tapos, opo, kambing po yan.
Nakambing. Ba? Ayos yun ah, bago yun ah.
Lagot ka.
Ha?
Hindi, hindi.
Greatest of all time, lagot ka signature dish.
Opo. Signature dish po namin.
Grilled tender goat thigh part with sweet and savory greatness served
pang ilang tao yun?
Lagot ka, hindi ka nagpaalam, sabi.
Sige po.
Pang tatlong tao. Yung kaliskes nyo, pang ilang tao yan?
Paalam tayo.
Two po. Pero dagdagan na
Lagot.
Lagot ka, hindi ka nagpaalam.
lang po namin.
Lagot.
Ah, sige. Sige, sige.
Yung, pa, yung paalam mong
Gumala ka, hindi ka nagpaalam.
Tapos may
maliko napunta ng kwan, Lingayen.
saka isang soft drinks, soft drinks kaya?
Oo.
one point five, sir.
Oh. Pa ng sangga nila.
Mapangiti si mama.
Ayun pala yun.
Opo, ito.
Ayun pala yung specialty nila.
Ayun, yung pala yun, oh.
Ayun.
Oh, eh, i-video natin, i-video natin.
Yung ano, anong tawag dito?
Ma'am, lalabas kayo sa vlog.
Lagot ka special po.
Mga sikat na vlogger itong kasama ko eh.
Ay, teka lang, baka mapasok ako.
Wala.
Teka lang, ah.
Opo.
<laughs> Yun na lang. Ah, palpag lang dito nga, para ano, para maano ko kasi.
Dito, nakangangapay hito.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Ah, ito, ano pong tawag dyan?
L G K po. Lagot ka special po.
Ah, ito po yung GOAT, uh,
Ben.
Opo.
greatest of all time.
Opo. Only on Lagot ka po yan.
<laughs> Greatest love of, ano?
On, only on lagot ka, sabi ni mama yan.
Greatest love of all. Uh,
Uh, greatest love of all. Tapos yung mga hito po nila dito nakanganga.
all time.
Ayan, kaya pala ako. Ulit na rin.
Ah. Ito, kaliskis. Ito.
Yan, baka sipod. May sipod kaya dyan.
Hito rin eh.
Hito rin naman.
Okay. Parang sa M O A.
Dito, dito.
Ah, uh, da, kaliwa, kaliwa.
Dumalandan.
Ito na po tayo, pumunta na tayo sa ano, sa may kanto. <laughs> Sa kanto ng ano, ano to?
Hmm, Dumalandan.
Dumalandan. Ah.
Ay, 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 ay. Papasok na po tayo ngayon mga tropa pips sa may uh,
Uh, ayun na. Malapit na tayo, malapit na.
sa, ayun o. Wala pa pala.
<laughs>
Pasok tayo.
Ha?
Oo nga.
Maaga pag kumangin kami kaya hindi na sa lumiko.
Hmm.
Madulas.
Huwag ka mataas.
Dulas yung kanya. Kuha niya.
Ayun o, oh, ayun o, nakatagilid siya.
Ah.
Ayun o, nakatagilid na. Tagilid pagka lumiliko.
Ah. Hindi ka, hindi ka gana ng kotse.
Eh, hindi kasi flat yung gulong nito eh. Hindi naman kasi flat yung gulong nito eh.
Ah.
Driving na yan.
Ah, may ganyan-ganyan na rin.
Ayun o, ganda o.
Ah.
Ah, maluwang nga yan. Ayan, oh, maluwang yan. Papunta ng dagat yan.
Tignan mo, mga nagpagawa na ng mga ko, no?
Ito, oh, mga
Ay, mga nagpagawa na ng mga ko, no?
Ah, meron na.
rest house.
Oo, ito na ba yan?
Ah, ah, dati wala yan.
Oh, didiretso. Ayan na yung beach yun, oh. Didiretso na lang namin. Diyan na yan.
Mga vlogger to.
Ay, ito yung sinasabi mong kalmasi, oh.
Ah, ah, ah,
Tambayan, oh. Ayan, ayan, may puno-puno na yan.
Ah, ayan. Eh, ho!
diretso mo muna sa beach.
Ha?
Na po tayo, guys.
Didiretso ko muna sa beach.
Ah, para
Tropa, babe.
Ah, sige.
Ay, ano naman to?
kasya ka na ta.
Lake to, lake.
Ha?
Lake yan.
Hindi ah. Inuman ng baka yan.
Ha?
Niloloko mo naman ako. Ano kasi lagi mo. Ah, A T V. A T V to.
Ha?
Mga impounded vehicles yan ah.
Dami impounded, oh.
Ah.
Ito pala rito.
Inuman ng baka.
Ah, ah, uh, pala. Ito yung park nila.
Oo.
Kanya-kanya pwesto na rito, gano'n.
Ayan, may pinaparenta sa yung A T V na yun.
Hmm.
two fifty na yata, ten minutes yata yung A T V na yun eh.
Eh, parang naka-A T V na tayo dito eh.
Ah, dati wala yan. Dati
Ba tayo
Eh,
wala yan.
rito?
dito, dyan oh, sa may mga ramp ng pwedaan.
Sige, dyan tayo.
Backpack na.
Dahan-dahan lang dyan, baka di tayo makahon.
Hindi ah. Pero ako ba four by four to?
<laughs>
Hindi, mate, matigas na to.
No?
Ah, hindi, hanggang doon lang mga, at ano, meron namang ano dyan eh.
Doon tayo pepesto sa mismong gilid.
Ah.
Pwede tayo. four by four ito eh.
Ganda pala rito.
Eh, ano mo lang, para, ano, para ano eh.
Yung gilid ah. Kita niya ba?
Ah, ganda, no?
Ah, ganda rito.
Diba, sabi ko sa'yo eh.
Oo.
Ah, nga.
Yan po, ang Estanza Beach.
Dito na po tayo sa Estanza Beach. Ayan ah. Okay.
Ha?
Na, tingnan natin dito. Ay, mamaya pala, naka maganda pala yung makikita yung dagat.
Ah.
Oo, kita na yung dagat doon.
Hihi.
Tayo, parang malalim yata dun eh.
Ha? Diyan, diyan, diyan.
Parang malalim yata yung ano.
Hindi, kaya oh.
Kaya.
Diyan, diyan, diyan. Sa, ano, sa kanan. Yan. Eh, magtutulak tayo pag ano.
Ayan, dito na po tayo. Kung saan, eh, kayang-kaya nga ng ano, ayun oh.
Eh, oh, yun nga, kaya nga eh. Eh, hindi naman four by four yun, di ba?
Dito na po tayo sa Estanza Beach. Ito yung lugar kung saan pwede ka mag-camping.
Ah.
Ayan oh. Oh.
Tapos. <laughs>
Wow!
Ayan na.
Kung saan pwede kang mag-camping. Ano naman to? Mga nagbabantay na ito.
Lumalabas.
Ito, ito, ayan.
Kaway kayo, kaway!
Ah.
Ah, mate, baka di tayo makahon dyan, ha?
Hindi, kaya.
Ako bahala.
<laughs> Ayan mo.
Eh, kita mo nga yung raider oh. Kayang-kaya oh. Ito tayo pepesto, di ba? Saan ba tayo pepesto?
Harap tayo dyan, ha? Hindi, pero, ah,
Tayo pepesto. Pwede dyan. Kahit saan dyan eh. Ay, parang kal ano, ang kalakas naman ng hangin ata oh. Ano ba yung hangin ba yun?
Ano yan?
hanggang dyan lang tayo sa gilid doon, oh.
Ano yan? Alikabok?
Hindi tayo ma ay, mababalaho tayo dyan pag sa ano.
Hindi, mal
Saan ba? Eh, hindi magtutulak tayo. Tatlo naman tayo eh.
Ay, oo.
malambot lang yan, Christian.
Hindi, ma hindi mababalaho yan. Na-testing ko na, motor nga, hindi pa <laughs> dyan.
Ay, no, mo oh.
Ha?
Ay, kinukuliglig oh.
Kayang-kaya ngayon oh.
Hindi, basa kasi.
Ay, no, kuliglig oh. Ano ba naman si Christian? Kuliglig yan ang kayang-kayan.
Ay, hindi, basa lang kasi ngayon, kaya ano.
Ayan guys, dito na po kami sa Estanza, Cavite.
<laughs> Sasabi.
Ayan, nandito na po kami sa Estanza Beach.
Ito, sa disyerto.
Ayan oh.
Disyerto na,
Hamog, hamog yan, hamog.
Dito na po kami
Hamog.
ah,
mga tropa pips.
Napakahamog.
Ayan oh.
disyerto ng dagat. Ayan, oh.
Maraming hangin.
Mahamog.
Ayan, makakakain tayo ng alikabok dito. Makakakain tayo ng alikabok. Kung tayo maganda pumesto.
Doon, doon lang, doon lang. Mga gilid-gilid dyan, oh.
Sa, itabi mo doon sa may kubo.
Saan? Sa kubo?
Yan, ay, ay, di ba yan? Kita mo nga yun, oh, may sasakyan pa rin, oh.
Ah, kaya may four wheels doon.
Tatlo naman tayo eh.
Nga lang kahangin, ano.
Hmm.
Tatlo tayo, kaya natin itulak pag
Ano, kahangin nga lang, ano.
Hmm.
awan. Magaan lang to eh.
Eh, ito mo, yung ano, yung S L.
Ay, doon tayo, doon oh.
Eh, tayo! Ayun o, tignan mo!
Ay, no, kaya. Ikaw naman eh.
Oh, eh, tara doon!
Doon tayo, doon tayo sa may malapit sa dagat para maganda.
Eh, tingnan natin kung hindi ano.
Kaya yan. Kaya four by four to.
Ayan! four by four to eh.
Ayun oh. Kabigat na no.
Ah.
Ikaw naman. Kayang kaya.
four by four to eh.
Ayun oh. Okay. Nakabahan na po yung may-ari.
Kaya kaya yan.
Ay, ganda naman ng
Ayun, ayun oh, ganda ng view oh.
bawal lang eh.
Bawa ate.
Kaya pala ako eh, maalikabok, patakbo ng patakbo.
Wala na talaga yung
Hindi natin eh.
Kaya pala.
Tayo sarap.
Ito cottage natin, yung van.
Oo nga, igigilid nga natin.
Oh, ito na. Ay! Ay.
Hindi na kailangan niya. Up, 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 huwag mo yan, yan, ate.
Teka, teka.
Hindi.
Teka, teka, teka. Teka.
Ate, baka, yan, paano.
Ikot lang yan, pinaypayos lang ng...
Gusto ko lang.
Eh, hindi lang maganda.
Hmm.
Ah.
Ayun. Ibalik mo ulit.
Dati hindi, ano, hindi makapasok dito kasi yung, yung, yung ano, lumulubog dati. Nung nag... Para malapit yung dagat, ah. Ayan po si, ano, Teng T V. Ayan.
Ano, nakarating na yung Suzuki Every Wagon.
<laughs>
Ah. Okay, so, dito po tayo. Hindi, itong...
Okay, tayo, lilipat tayo ng pwesto. Doon tayo sa medyo private na lugar.
Ganda.
Ayun oh, tingnan mo yung mga ano, ayun oh.
Ayun o, habang dumadaan may video yun.
Ayun. Ito ba yan, oh, ayun oh.
Um,
Tamang-tama pala itong sakyan mo na tumate.
oo, pang dito talaga to.
Ah.
Oo.
Pero pag kotse, mayroon dito. Sarap doon oh. Ayun, yung sa tabi ng bundok.
Oo, doon na tayo, no?
Ah.
Tingnan natin kung kaya doon. Kung kaya doon.
Doon sa tabi ng bundok na yun, oh. Ayun, ayun oh, kitang-kita oh.
Ang ganda ng lugar, mas maganda pa yung sak- sinasakyan natin, ano?
Ah.
Oh. Ay, may seryoso nga.
<laughs>
Oo. You will always
Pamalakasan, oo.
Malakasan.
Para tayo nasa disyerto.
be my
Woohoo! Disyerto ng dagat. Woohoo!
Disyerto ng dagat.
<laughs> Ayun, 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 dagat oh, di ba?
Ah, parang disyerto.
Oh.
Maganda pa yung kanya, hindi siya puti, no?
Oh, di ba? Oh.
Parang semi-white sand siya eh.
Dito po tayo sa Estanza Desert.
Ito sa Estanza, Cavite Beach.
Estanza Beach Desert. Ayan oh.
Sual na yun eh. Ayun, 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 yung power plant ng Sual.
Oh, para tayo nasa disyerto. Ayan oh.
Ayun.
Ay, yun na ba yun?
Kalupit.
Ah, yun na yung power plant ng Sual. Sual na yan.
Kalupit dito.
Power plant ng Sual.
Mga pang-shooting sa pagpo eh.
Public pa, di ba?
Pang-shooting sa same day edit, mga gano'n na yung kasal. Mga alikabok, mga alikabok pa.
Ah. Ayun na, oh. Malapit na, oh.
Nakita niyo yung mga bundok, ayan oh.
No, the best, oh. Ay, ganda. Lupit, oh. Ganda ng view, oh.
My kiss before, before, all my pain and before.
Uy. Uy. Ah. Welcome to Estanza Beach Desert. Ayan, oh. Over, <laughs> overnight. Di, di ka nagpaalam, eh. <laughs> Ay, hindi ah. Magsiset up na kami dito ng ano namin, na uh, camping-campingan. Ayan. Ah. Ito nga pala, walang bayad dito ah, walang bayad. Ayan oh. Ah, hindi kaya yan. Kaya yan.
Okay na ba? Ayan, nagsiset up na po sila guys. Ayan oh. May mga upuan natin magaganda. Eh, ilahin mo lang yan, ilahin mo yan. Okay. Ha? Hindi hahanginin yan. Oo. Oh. Diba? Lock mo, may lock yan, yung pula. Sa kabila, sa kabila. Puh, makain na ako ng buhangin eh. Upuan yan, upuan. Mas madali yung upuan ko. Mahirap pa yung upuan mo na yan. Awning tent yan. Dito yan oh. Ilalagay na gano'n. Gusto nyo pa upuan.
Oh, lagyan natin natin.
Oo.
<laughs> Ayan po, pinipilit na lang ano, pinipilit na lang magtayo ng ano, kahit na mahangin.
Hindi mo muna ito. Kahit na talo. Pinipilit na araw ko huminga muna kasi dyan.
Oh, pinipilit na lang kahit na mga napakalakas ng hangin, oh. Ah.
Eh, pinipilit niya umalis yan.
<laughs> Ha? Oh, ayan oh.
Ano yung asin dito, Christian?
Ha?
Hindi ko nakuha yung asin ah.
Eh, baka nakalimutan mo ito eh.
Kanya na. Ah. Relax.
Ito natin mga chef. Ayan, pwede, pwede oh. <laughs> Oh. Oh, kumikidlat. Kumikidlat. Special spam ni ni Teng T V with talaba.
Sa sabaw to.
Ayan, ayan oh.
Ay, suka.
Ay, suka. Hmm.
Kaya improvise ang gagawin namin dito.
Ayun pa kasi, asan ba yung, ano ba yung mga bata kanina?
Okay. Dito tayo ngayon sa Estanza Beach, Lingayen, Pangasinan.
Kaya yung Pangasinan.
Tamang jamming lang tayo dito
With Christian Villamor.
habang umuulan.
Utol Aljon de Rosario.
With Teng T V.
Teng T V. Teng T V Police Vlogs. ETYano.
Okay, okay.
Music Adventure.
Jamming na tayo, jamming.
Jamming lang po kami rito sa one, tabi ng beach. Uy.
Kami ng gabi.
Gabi na po mga tropa pips.
Ayan oh.
Gabi na, gabi na.
Lagot si Teng T V.
Ay, wala.
Hindi nagpaalam.
Mus. Naawardan nga tayo ng pinakamatapang.
Hindi nagpaalam.
Kahit bukas nga eh.
<laughs>
Kahit bukas tayo mo eh. Ayos lang yun. Walang problema rin.
Ito. Yari.